Suportado ng DOH ang panawagang ibaba sa 30 kilometers per hour ang speed limit sa Metro Manila at iba pang mga lugar. Makatutulong daw ito para mabawasan ang mga aksidente sa kalsada.
Ano sabi? Ibaba daw sa 30 kph ang speed limit. Tingnan natin kung gaano kabagal yun. Ano? Tingnan mo naman kung gaano kabagal yan. Oh, bilis nun, no? Diba? Sa gilid lang ako, pwede ako masagi niyan ng mga mabibilis eh. Pero kung lahat ng mga sasakyan eh 30 lahat kph, siguro ganyan lahat. Sabay-sabay, sama-sama ganyan. Oh, overspeeding na, 34, 35. Oh, di ba? 33. Talit siguro ko lagi sa trabaho niya. Sa gilid pa ako niyan. Doon, nabartikan ako. Oh, may nandun pa sa loob ng ano, double solid lane. 30, 29, toink. Mabilis pa takbo ng aso ko dyan eh. Siguro kung may aso dyan, tapos mga agat, aabutin tayo eh. Kung ganyan takbo natin, oh, 30 kph. Toink. Oh. Ayun, bilis oh. Toink. Diba? Sino ba kasi ang may gusto nyo? DOH?
Bobo ang puta.
Tingnan nyo nga. Ganyan kababagal lahat. Diba? Pre, taas sa kaliwa niyan. Eh kung may agaw motor na mga masamang loob, kahit takbuhin ka, abutin ka eh. Oo, di ba? Bilis nun, no? Ano mga naiisip nila eh, no? Ilang minuto na? Magtatatlong minuto. Kung papasok ka sa trabaho, ganyan kakabagal, di ba? Isang galaya. Oh, hindi.